Hello, mga mare, happy lunch time. So, kain tayo. Itong aking ulam dahil maulan ngayon. Ayan muna ang aking uulamin, o, di ba? Ito yung bagoong na may kalamansi, may sili. Ayan. At pritong talong. Hindi ko na siya inano. Kain tayo. Kain tayo. Kain tayo. Pritong talong. Ayan. O, <laughs> sa ulam ng mga bata to kanina. Tapos, ayan, paksiw na galunggong. So, magmumukbang tayo. Siyempre, may pang-dessert tayo. Ayan. Manggang hilaw. So, mainit-init. So, kain tayo. Magkakan. Magmumukbang tayo. Gusto kasi isawsaw sa ano, sa bagoong.
Ayan.
Sarap. Bagoong yung may kalamansi. Sarap na. Sabi nila magba-brown out. Nag-ano yung Meralco, nag-advise na magba-brown out daw. Alas 12 ng madaling araw. So, hindi naman natuloy. Baka mamaya mag-brown out. Sarap.
Do you have
Kain tayo. Ulan dito ngayon sa amin. Tinamad akong lumabas. Kaya kung ano yung nasa ref, yun lang. So, may isda ako nakaraang araw. So, ayan. Ito niluto ko. Ayun. Maulan. Ang sarap ng piritong talong. Tapos sawsaw mo lang siya sa bagoong. Ang init. <laughs> Ang init pa lang yan.
Oo, alam ko to ah. Ano klase style ito? Ah, sorry.
Pag kumakain ba kayo, nagkakamay? Kasi parang mas feel mo yung kumakain ka tapos magkakamay, no? Oh. So, maraming salamat sa inyong panonood sa aking pagkain. Ayan, mananghalian na tayong lahat. Maraming salamat and don't skip the ads. Thanks for watching. Bye-bye.